Labis naman ang pag-aalala ng isang ina mula sa Maynila. Ang katorse anyos kasi niyang anak na isang special child, halos apat na buwan nang nawawala. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Masakit sa isang magulang na mawalay sa anak. Ganyan ang kalbaryo ngayon ng isang ina mula sa Maynila. Ang kanyang anak kasi, mag-aapat na buwan nang nawawala. Walang araw na hindi nanalangin si Nanay Vilma na muling makapiling ang katorse anyos na anak na si Serapin, isang special child. Nawala siya noong April twenty-one at hanggang ngayon hindi pa nakikita. Walang nakakita sa kanilang pamilya kung saan nagpunta si Serapin. Nakatulog daw kasi ang ama ng bata dala ng pagod at puyat, habang ang kanyang nanay Vilma umalis para maglabada.
Gusto niya po doon sa kalsada, kaya ang ginagawa po namin para safety siya, talagang nilalak po namin yung loob ng bahay na kasama si papa niya sa loob.
Huling nakita si Serapin sa palengke ng Blumentritt. Ang kanyang suot nang siya ay mawala ay blue na jersey at kulay brown na short. Kwento ni Nanay Vilma, hindi lang ito ang unang beses na mawala ang anak. Noong twenty twenty-one, isang linggo siyang nawala at nakita sa San Jose del Monte, Bulacan. At noong nakaraang taon, dalawang araw siyang nawala at sa may Recto naman nakita. Kaya si Nanay Vilma may pakiusap sakaling may makakita sa kanyang anak.
Sana po, pakihawakan lang po siya kasi po pag hindi niya po kilala yung tao, tatakbo at tatakbo po talaga siya. Wala na naman pong direksyon ang pupuntahan niya. Kung sakali pong makita siya, pwede pong pakihawakan o i-turn over po sa pulis o barangay para po mapuntahan namin.
Kung makita niyo man po si Serapin, maaari po kayo makipag-ugnayan sa mga numero sa inyong screen o di kaya ay lumapit at humingi ng tulong sa barangay o sa police station sa inyong lugar. Sa darating na August thirty ang fifteenth birthday ni Serapin, umaasa si Nanay Vilma na makasama na muli ang anak bago ang araw na ito.
Kaya kayanin kasi walang maghahanap sa kanya kung bibigay kami lahat dito. Naiyak pa ako pag naalala ko po kasi yung anak ko eh.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.